Okay, good afternoon. Uh, good afternoon everybody and everyone. Balik daw tayo sa usaping politika. Yan ang advice sa atin ng ating mga ating mga kasangga. Ayan, at ito na nga ating pag-uusapan kung sino nga ba ang dapat iboto at sino ang hindi dapat iboto sa pagkasenador. Ayan, mukhang matindi to. Pero tayo ay walang kinakampihan na. Ang tanging sandigan natin ay ang taong bayan. Tayo ay nanatili sa ating advokasya. Ayan, na uh, hindi dapat nagkakaroon ng dayaan sa eleksyon. Ayan. At, at siyempre, ang uh, yamang, uh, ang yaman ng Pilipinas ay hindi dapat uh, ay nilalabas. At uh, sa ibang bansa, ika nga ay dinadala sa ibang bansa at binabalik sa atin ng pagkamahal-mahal. Ayan, isa yan sa mga advokasya natin. Kaya sa ating video na to ay ating pag-uusapan kung sino nga ba ang dapat iboto at sino ang hindi dapat iboto. Mukhang matinik to ha. Pero inuulit ko, wala tayong kinakampihan ha. Wala tayong kinakampihan. Ito ay ating uh, ating uh, kasagutan lamang doon sa ating mga kasangga na nagpayo, uh, nagsabi sa atin na tayo ay bumalik na lang daw sa usaping politika. Yan, actually, medyo matagal-tagal na tayong hindi nag-upload ng uh, regarding sa politika. Tayo mismo, tayo muna ay nagpahinga. Kaya lang uh, malapit na malapit na at ngayon ay kampanyahan na ng mga kandidato. Ayan. Kaya tayo ay uh, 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 babalik na sa usaping politika. Ayan, sa pagkasenador ha, sa pagkasenador. Unang-unang hindi dapat ibubuto ay ang mga senador na uh, sangkot. Sangkot sa smuggling. Ayan. Kumbaga ay uh, uh, kahit sabihin pa natin na may mga kapamilya na nag-smuggle. Ayan. At isa pa yan mga uh, uh, kumakandidato na sangkot sa uh, paglabas ng yaman ng Pilipinas. Ika nga'y paglabas, yung may mga minahan, ika nga, yung may mga minahan, minahan na mineral, tanso, at uh, iba't iba pa, at yan ay minimina nila sa ating bansa at dinadala sa ibang bansa. Ah, at doon pinaprocess at pagbalik, pagbalik dito atin naman binibili na tayo nagsasakripisyo pag, kasi pagkamahal-mahal. Ayan. Yan ang hindi dapat natin binuboto. Ayan. Ayan na, ayan na. Kasi nga, yan isa sa advokasya kasi natin. Ito mga yaman ng Pilipinas ay hindi dapat minimina ng kung sino mang uh, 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 nagmimina dyan at kanilang nilalabas tulad ng tanso, nilalabas sa ibang bansa at pagdating doon sa ibang bansa, doon pero proseso ng iba't ibang produkto at binabalik sa at Pilipinas ay pagkamakama, pagkamahal-mahal naman na binibili natin ng pagkamahal-mahal pero dito rin galing sa ating bayan, dito rin galing sa ating bansa. Ayan, bayan. Okay, okay. So, isa pa sa hindi natin dapat binuboto ay yung mga senador na dati pa.
Ay, yung mga senador noon na bumabalik sa pagkasenador, hindi na dapat natin yung binuboto. Bakit? Okay, okay, okay. Yan ang tatalakayin natin, ha? Dapat, yung mga dating senador, hindi na dapat binuboto yan. O, hindi na dapat, eh sila, sa kanila na mismo, hindi na dapat sila bumabalik pa. Bakit? O, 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 sa dami ng problema ngayon. O, bakit nga ba? Bakit nga ba ah, sangkot sila doon sa mga problema? Eh, siyempre noon, sila yung nasa Senado, hindi dapat nagka-problema sa panahon ngayon kung magaling, totoong magaling sila noong panahon na yon. Ayan, ganun lang kasimple, di ba? Kung talagang magaling sila, kung talagang marunong sila, noong panahon na sila ay nagpapasa sa kaban ng bayan, kung pagka nasa, nasa posisyon sila, hindi na dapat nangyayari ang problema sa panahon ngayon. Dapat ginawa nila ng paraan, paraan yan noon pa. Kaya nagkakaroon tayo ng problema ngayon kasi wala nga silang ginawa nung panahon na sila ay nasa poder pa, nasa, nasa posisyon pa. Ganun lang kasimple ang logic nun. Oh, problema sa contractualization. Oh, oh, di ba? Ang tagal-tagal na yan. Oh, bakit nung senador pa sila, dapat gumawa sila ng paraan para uh, malutas na yung problema na yan. Oh, di ba? Ganun lang kasimple. Pagkamahal-mahal ng bilihin. Oh, di ba, di ba nila alam na pagdating, ah, ang tawag dito, nabubulol na tayo. Di ba nila alam na uh, maaring sa pagdating sa panahon ngayon ay uh, uh, magkaroon ng pagmamahal ng mga produkto o tataas ang inflation? Bilis ang pagta uh, uh, magkakaroon ng mabilis na pagtaas ng inflation? Hindi ba nila alam yan? Ay kung hindi nila alam, hindi nga sila magaling. Ganun lang kasimple ang logic, no, di ba? Kung hindi nila alam yan at hindi nila naprotektahan yan, kung hindi sila nakagawa ng paraan na hindi na mangyayari ang lahat ng problema sa panahon ngayon, ay hindi nga sila magaling. So bakit natin ibabalik pa sila? Ganun lang kasimple eh. Alam ko sa alyansa ng uh, B B M, napakaraming uh, gustong bumalik eh. Andyan si Bam Aquino, andyan si Lacson. Oh, ah, ito, ano lang to ha, ah, pasintabi lang doon sa sumusuporta sa mga ganyan ha. Huwag niyo akong ibas. Eh, akin lang naman, opinion ko to eh. O, di ba? Oh, opinion ko to eh. Oh, oh. So bakit may gana pa silang bumalik? Oh, di ba? Ano ba ginawa nila nung panahon na yon? Bakit nagkakaproblema sa panahon ngayon? O, di ba? Kapal naman na mukha. Eh, wag naman, wag masama naman yun. Hindi, hindi naman masama, hindi naman uh, mabuti yun na sabihin natin ang kapal na mukha, di ba? O, bakit hindi natin susubukan ng mga bago pa? Bago na angkop sa panahon ngayon. O, baka yan ay may magagawa pa. Pero yung mga dati, wala, hindi na dapat binubuti. Hindi na dapat natin binabalik yan. O, di ba? Pakiramdam ko, pera lang naman ang binabalikan ng mga yan eh. Kasi kung, kung ah, mayroon pa silang gustong balikan o mayroon pa silang gustong gawin, o dapat ginawa nila na, no, eh, ilang taon sila no nasa, nasa pagka, nasa Senado, nasa Senado. O, o dapat ginawa na nila no kung talagang marunong sila, kung talaga mabuti sila. Dapat noon pag ginawa na nila, di sana hindi na tayo nagkakaproblema sa panahon ngayon. Ganun lang kasimple ang logic nun. O, ba't di natin subukan ng mga bago?